Imaginein mo to, araw ng SONA. Lahat ng mata nakatutok sa Pangulo at ang nakatayo sa podium ay si President Vico Sotto. Posible ba? Hindi na. Dahil sa latest survey ng Tangere, si Vico ay number two sa presidential bets. Lamang lang ng dalawang punto si Sara Duterte. Sinong mag-aakala na sa isang Facebook post lang ni Mayor Vico Sotto, mahahalungkat ang flood control scandal na ngayon ay isa ng national issue? Isang post lang yun ha. Kaya ang tanong ng bayan, paano kung si Vico ang naging presidente? Ano ang mangyayari sa Pilipinas? Si Vico Sotto ngayon ang isa sa pinaka-popular na public servant sa bansa. Sumikat siya hindi dahil sa tatay niya na si Vic Sotto, kundi dahil sa malinis na pamamahala niya sa Pasig. Kilala siya bilang transparent at allergic sa corruption.
Kailangan maging nakakadiri eh, yung korupsyon. Kailangan hindi siya maging katanggap-tanggap.
Kung ganyang klaseng tao ang magiging presidente natin, ito ang mangyayari sa Pilipinas. Una, kampante ka na agad na ang presidente mo hindi ka nanakawan. Kapag sinabi mo kasi ang mga salitang good governance, si Vico Sotto ang isa sa maiisip mo. Bilang mayor ng Pasig, binura niya ang kalakaran ng kickbacks. Lahat dumadaan sa open bidding. Ang resulta, nakapag-save ang Pasig City ng one billion pesos kada taon. Imagine mo na lang kung national level to.
Wow.
Isipin mo, kung ganito ang bawat ahensya, M D S W D, baka trilyon-trilyon na ang matitipid. Eh magkano na kaya ang kayang pakainin niyan, paaralin, nang masisave natin sa korupsyon? Si Vico din ay kinilala ng U S State Department bilang anti-corruption champion. Kung siya ang nasa Malacanang, pwedeng mabuwag ang padrino system at lagayan sa gobyerno. Ang mga kontrata magiging patas, ang serbisyo diretso sa tao. Pangalawa, siya ang makikilalang isa sa pinakabatang presidente.
Wow. Birthday ko po.
Kailan?
Sa January po.
January? Janu- September pa lang, uy.
At kapag bata ang presidente mo, we can expect na mas fresh and innovative ang mga ideas ng mga polisiya mo. He can even use the latest technologies. Imagine mo baka magkaroon pa tayo ng smartphone app kung saan lahat digital na, gaya ng pagbabayad ng permits, pagkuha ng I Ds, at iba pa, lahat yan nasa cellphone mo na. Same sa May Naga app na inimplement ni Mayor Leni Robredo sa Naga ngayon, kung saan pati sumbong mo, pwede mo nang ipadala gamit lamang ang cellphone mo. Pero may malaking twist, hindi pa qualified na tumakbo si Vico sa twenty twenty-eight national elections.
Aray ko!
Eh bakit naman? Kasi kailangan forty years old minimum ang isang presidential candidate. At ngayon, thirty-six years old pa lang si Vico. And by May twenty twenty-nine, thirty-eight years old pa lang siya. Kasi June seventeen ang birthday niya. Sayang no? Kinapos pa ng little over one year. Eh kailan siya pwedeng tumakbo? Ang earliest time ay twenty thirty-four na. Grabe, nine years pa. Kaya kahit mataas ang survey niya, hindi pa siya qualified lumaban. How about Vice President? Hindi din pwede. forty years old din ang requirement. How about Senador? Ayun, pwede. Kasi thirty-five years old lang ang age limit. Kaya by twenty twenty-eight, baka makita na natin si Mayor Vico bilang Senator Vico. Yun na nga makamagkano. Kung magiging presidente natin si Vico Sotto, mataas ang magiging pag-asa natin na magiging malinis ang ating gobyerno, mas transparent ang budget at mas may tiwala ang mamamayan. Maliban kay Vico, meron ka pa bang naiisip na ibang mga tao na gusto mong maging next president natin? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.